So ang vlog natin ngayon is meet up and then ano ba tong kotse ko? Kia Pride ba? Ford Festiva? Or Mazda 121?
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
What's up mga boss amo? Panibagong vlog na naman. So nandito tayo ngayon sa Unioil, Kalayaan Avenue. Ito yung meet up ko kasi pagka may meet up ko ng mga parts. So ang parts na meet up ko ngayon is Kia Pride side molding. Brand new, old stock. Di ba? Hintayin lang natin yung buyer. Actually na ano siya, pamangkin ng buyer. So hintayin natin. So ang vlog natin ngayon is meet up and then ano ba tong kotse ko? Kia Pride ba? Ford Festiva? Or Mazda 121? So hintayin lang natin siya, then proceed tayo sa vlog natin, di ba? Okay, Boss Amo, hintayin lang natin siya.
A few moments later.
So tapos na mga Boss Amo, na-meet na natin si ano, Boss Ian, pamangkin siya ni Boss Jerry. Siya yung nag-pick up ng side molding ng Kia Pride. So, shoutout kay Boss Ian and kay Boss Jerry Alcazar. Magtiyo, di ba? Kita mo naman, nakakatuwa. Magtiyo, same bonding ng kotse, di ba? So, may maingay sa likod, mga gamit. So, marami nagtatanong sa akin, Boss Amo, na ano ba tong kotse ko? Bakit Ford? Eh, Kia Pride daw. Yes, oo, Kia Pride to, pero original 3-door. Wow, meron palang 3-door na Kia Pride. Meron, Boss Amo, ito yun. <laughs> Di ba? So, ang explanation nun is si Ford, nagpa-design kay Mazda ng kotse na binadge niya as Ford Festiva na minanufacture ni Kia Motors nung araw. So, kinalaunan, kaya may Kia Pride kasi binili niya yung license para ibenta. Di ba? Kasi kung hindi niyo alam, sa tingin ko si Mazda at saka si Ford at si Kia parang magsi-sister company yan, parang mag-related. Di ba? So, yun ang explanation nun. So, kung ano mang pyesa ni Ford Festiva, basta hindi nagre-relate sa length niya tulad ng pinto, basta Kia Pride siya, pasok ang mga headlight, grill, bumper, hatch door, front bumper, rear bumper. Pero, pag Kia Pride na LX ka, CD5 na mukhang LX yung modelo na, kailangan mo lang magpalit ng fender at saka ng headlight filler, di ba? Kasi yung clearance light nito ay iba sa mga LX or CD5 na modelo. Ito yung tatlo yung tinutornilyo. Bukod sa headlight, may tornilyo siyang dalawa sa fender.
Malinaw, Boss Amo? Sana hindi ka nalito. So, yan explanation ko. Ngayon, kinukonsider ko ba tong Ford Festiva? Kahit ano tawagin mo, okay lang sa akin, Boss Amo. Kia Pride, Ford Festiva, basta sa akin original 3-door, di ba? Tsaka yung pyesa niya is more on Festiva na talaga. Yung upuan niya, pero ito kasi pinalitan ko na ng front seats eh. Nakakasawa lang, pangtanggal umay lang sa mga urig-urig. <laughs> Di ba? Pinalitan ko ng Recaro. Pero yung rear seats niya, carpet, bumper, hatch door, everything except shell, halos Ford Festiva na, di ba? Binuo ko siya as Ford Festiva. So, hindi ako nababat hurt kung sasabihin mo, Kia Pride lang yan. Eh, walang basagan ng trip, di ba? Ito naman pinangarap ko. So, kahit ano sabihin niya sa akin na Kia Pride lang yan or Ford Festiva, okay lang. Eh, it's your opinion, di ba? Pero, hahamunin ko kayo. Kung magyayabang kayo sa akin ng Kia Pride lang yan, madaling magbuo yan, magbuo kaya. Maghanap ka rin ng 3-door na original, di ba? Na sing fresh nito at yung pyesa eh Ford Festiva, di ba? So, ano pang karga nitong kotseng to is gagawin ko sa next vlog soon. So, pag hindi pa kayo nagsasubscribe, mga boss amo, don't forget to subscribe and like and comment. So, malalaman nyo ngayon to. Cut 5, 4, 3, 2, 1. So, ngayon mga boss amo, cut.
Oh, hell no!
What's up, vlog? Bagay. Mag-meet up para ma-deliver ko yung pyesang bini cut.
Nani? Nani? 1, 2, 3, come on!
Come on, come on.